Hello, magandang gabi po. Ako po ay si Marivic Beleta, YouTube channel. Please support, please subscribe po at maraming salamat po. Alam niyo po, meron na naman po akong bagong kwento sa inyo. Tungkol po sa aking pagtawag-tawag ng video call sa Philippines po. At alam niyo po, meron po akong nakikita sa tabi po ng kausap ko, kaya sa likuran niya. Palagi pong nangyayari sa akin yan. At kahit po, minsan, pag gusto ko pong kumuha ng mga picture po, ay talaga pong may lumalabas na ghost. Maniwala man kayo o hindi, pero totoo po itong sinasabi ko. Manood po kayo. Hindi ko po alam kung bakit. Kasi po, dahil po siguro sa isa akong albularyo at may third eye po ay halos nakikita ko po. At hindi na po ako natatakot dahil alam kong binigay po sa akin ni Lord ito bilang isang gift. Kaya nagpapasalamat po ako. Para patunay po sa inyo, ang sinasabi ko po ay ito po ay ipapakita ko po sa inyo dahil meron po akong kausap dito. Ito po, makikita nyo po dito. Andito po ako at ito po ang kausap ko. At ito po yung ghost. Wait po. Kita nyo po ba ito? Ito po ang ghost na sumilip po. Galing po siya sa taas. At nakita ko pong gumalaw ang kanyang ulo. Kaya sinabi ko po sa kausap ko na mag-ano siya, gumilid siya. Kaya yan po ang nangyari. Kitang-kita nyo naman po, di ba po? Ako po yung taong hindi marunong magsinungaling po. Kasi po, ito talaga yung ghost. Sumilip yan, gumalaw. Kaya kinunan ko uli at ito yung kausap ko at ako po yan. Sana wag po kayong matakot sa aking mga kwento dahil ito po ang mga katotohanan po tungkol sa mga ghost. Kaya mag-pray-pray lang po tayo. Pag matatakotin kayo, sabihin nyo lang po, "In Jesus' name, go away, devil." Yan lang po at maraming salamat po. Manood po kayo. Bye!